Mga problema ay tutugunan, mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manali ka lang at lahat ng mga pagsubok.
Isang construction company ang nag-offer ng materyales para sa konstruksyon ng nagsumbong sa atin. Ngunit matapos matanggap ang online payment, bukod sa walang materyales na idineliver ay na-block pa siya nito. Kaugnay nito, nasa kabilang linya ang nagrereklamo po si Mister Ambrosio Kajandab the third, o Kahandab, or tawagin natin siyang June ng Tarlac City. Magandang hapon po sa inyo, Sir Ambrosio. Sir Ambrosio, pasuyo po, baka naka, naka-mute ang inyong kwan, uh, audio. Sir Ambrosio?
Yes, sir, hello.
Yes po, pakilakas lang po ng konti at uh, magandang hapon po sa inyo.
Sige po. Ah, sandali lang po.
Sige po, Sir Ambrosio.
Hello sir, hello.
Yes, sige po, pakikwento niyo po sa amin ano po ang nangyari po sa inyo.
Ang nangyari po kasi sir, ah, nag-message po siya sa akin para doon i-offer yung mga materials niya na sa hardware. Tapos nag-send ako sa kanya ng mga materials na kailangan ko. Nagbigay siya ng price. Yun, tapos umabot yung amount niya ng nasa one hundred ay two, una muna sir, nasa two hundred thousand. Tapos ah, hindi kasi kaya ng account niya sa GCash sinend yung iba, pero naibalik niya sir yung fifteen. Tapos ah, meron pang material sir na para i-deliver niya yung one hundred seventy-five thousand. Yun sir yung mga in-order ko na naresibuhan niya.
Sir Ambrosio, malaman lang po namin anong pong pangalan itong uh, nirereklamo ninyo.
Ah, umabot na ng mga two months. Ah, Giselle Danyo, owner siya sir ng Cons, ah, Gold Sun Construction.
Saan po itong Gold Sun Construction po na ito?
Ah, ano pa po, ano po siya sir eh? Ah,
Anong bayan po?
Quezon Province.
Sa Quezon Province. Nabanggit nyo na umorder po kayo, no?
Opo.
Umorder kayo ng mga construction materials, ano?
Yes, so.
Ano po ba yung gagawin nyo rito, sir? Uh, magpapagawa po kayo ng bahay o ito po ay inyong uh, uh, ititinda po?
Hindi, ano yan sir eh. Bali ako lang pinapagbilinan na umorder ng materials dun sa gagawing construction site.
Ah, okay, and saan nyo po nakilala itong Giselle uh, Danyo na inirereklamo po nila?
Yan po sir, nag-message po siya sa akin kasi nag-post po ako sa isang construction page na kailangan ko ng mga materials.
Mm-hmm.
Ah, after nun, ah, nag-message po siya, nag-offer siya na mag-, nakakapag-deliver daw sila sa Pangasinan at yung order ko isasabay daw po nila doon sa shipment nila papuntang Nueva Ecija.
Mm. Okay. So, Sir Ambrosio, malaman ko lang, kailan po ninyo in-order at kailan nyo po ba ini-expect na dapat darating yung mga in-order po nila?
Kaya ah, nag-ano siya sir, nag-quote siya sir ng mga fifteen, ah, fifteen, ah, one week ang binigay niya pong palugit bukod doon po sa two days pag-check po ng account niya doon sa bangko na kung na-transfer na po yung payment.
Opo. Kailan po dapat da i-deliver?
Ah, May fifteen pa po na, ah, May five po ba? Wait lang sir ah. Alam po sir, nasa May, May po pa po ito in
Oh, oh, pero ano na, no?
Oo, matagal.
order eh.
Eh, ilang buwan na halos na nakakalipas, ano?
Ilang buwan na? May, June, July, August na eh.
Halos da- dalawa o tatlong buwan na, ano?
Tatlong buwan.
Opo.
Oo. Okay.
Ang nangyari po kasi sir, ah, nag-uusap kami sa convo niya, ah, ah, sa Messenger, araw-araw na update ko sa kanya, lagi niyang hinihingi na ah, natagalan lang daw po yung tracking, natagalan lang daw po yung sa inorderan niya ng materials. Kasi sir, ang pakilala niya sa akin is ano siya, ah, wholesaler
Wholesaler.
na sa hardware.
Sir John, matanong ko lang, s- itong in-order mo sa Gold Sun Construction, saang lugar din i-deliver?
Opo sir.
Sa Pagbilao rin po?
Op, ay, dadaan po nila sir ng Tarlac po, Tarlac City.
Ah, dadalhin ng Tarlac.
Doon ang delivery, ano?
Opo, sasabay daw po nila.
Sa Tarlac.
Tapos yung construction supply nila sa Pagbilao, ang layo, ano?
Sasabay daw po nila. Opo sir, meron po sa mga branch na ginamit sa Maynila kasi yung materials po manggagaling sa Maynila.
Pagbilao, Quezon.
Sasabay daw po nila yung shipment nila, yung tracking.
Yes.
Sa, sa materials ko, papunta rito sir sa Tarlac.
Pero yung, yes sir. Pero Sir John, ang pagdadalhan ba nito ay i-construct na bahay or construction supply din ang pagdadalhan? Saan?
Iko-construct po sir.
Ah, i-construct, ano?
So, i-construct.
And according nga dito kay Kuan, ano, Nadim, na according
Opo.
Yon.
sa kanya, Rod, ay parang napag-utusan lang siya na umorder, ano?
Napag-utosan ang order.
O, pwede po ba naming malaman na, Sir Ambrosio, kung sino po ba talaga yung may-ari nung, o umu-order o yung may-ari ng pera?
Opo sir. Yung sa may-ari ng pera sir, ah, nasa Triple Alliance Corporation po.
Ah, so,
Yun po kasi sir yung nag-ano lang sa akin sir na maghanap po ng supplier para mag-order po ng materials. Eh, yun po, nagkausap po kami ni Goldsun. Ah, nagkas-, nagkasundo po kami na di-deposit po muna, ang sabi niya, bago po ako bayaran. Ay bago po i-deliver. Eh, nangyari po, dalawang buwan na po, puro lang siya pangako na, kasi sa isang buwan, ah, nagbago na po yung ano, yung Kakaantay namin ng materyales, wala pong dumadating.
Siyempre, yung presyo niya magbabago na rin, ano?
Eh, nagpasya po ako na ibalik na lang po yung pera.
Mm-hmm.
Eh, hanggang sa humingi po siya ng palugit na ang sabi niya, pagbigyan siya hanggang katapusan ng July. Pinagbigyan naman po siya na paibalik niya po yung pera. Ang nangyari po sir, pagdating po ng August na, naka-block na po ako.
Block na kayo, hindi na, hindi na niya kayo makontak.
Oko, so sa madaling, yes, sa madaling salita, Sir John, hindi mo rin kilalang personal itong may-ari ng construction supply na pinag-oorderan mo
Opo sir, pero nagbigay po siya sir ng bank account, ah, may receipt po siya.
Oh, even yung, even yung nirereklamo niya, no?
Tapos yun po, may mga video po siyang pinakita na nasa bangko siya dahil hinihingi ko na po yung pera dahil hindi po naman nagamit namin dito sa site.
Mm-hmm. Sir Ambrosio, ah, nabanggit niyo po na sa GCash niyo pinadala, no?
sa GCash ro.
Oo, dito sa...
Meron po sa GCash sir, pero naibalik niya po yung
It,
Yung sa bangko, yung sa bangko,
fifteen thousand. Naibalik niya po yung fifteen thousand.
yung ibang pera po, saan niyo po pinadala?
Tapos yung sa bangko lang po, na nai-deposit, nang nai- nang na- nai-deposit, yun po ang hindi niya po naibalik.
Anong bangko po at kanino niyo po ipinadala yung pera po?
Ah, doon po sir sa Co- Gold Sun Construction.
okay.
Oh, okay. Sa company talaga nila, no?
Ah, Metrobank po.
Okay. So, siguro, uh, Action Center, ano, na contact ba natin itong Gold Sun Construction, ano?
Oh, para sa kaalaman, paki, para sa kaalaman ng ating mga kasambahay, pati na rin po sa ating complainant, sinubukan ng Action Center uh, yung taong inireklamo na uh, nakukontakin yung kumpanya, pero wala itong naging pagtugon.
Saka yung kumpanya, no?
Para naman po sa inireklamo, bukas po ang ating Action Center twenty-four seven para sa inyong panig, no?
Mm. At ano, accordingly, ano, pinuntahan din ng pulis na Pagbilao yung area, ano, kung saan nandito itong uh, tinatawag na Gold Sun Construction dyan sa may uh, Pagbilao, Quezon, ano?
Opo. Ang area. Pero sarado.
Ngunit sarado na ito at ayon sa barangay, hindi na rin doon nakatira ang sinasabing may-ari nito.
May-ari.
At para dyan siguro, mas maganda kausapin natin yung resource person natin, ano, si Police Major Ruperto Calosa Junior Ito yung team leader ng Tarlac uh, Provincial Cyber Response Team. Magandang hapon sa iyo, Major Calosa.
Magandang araw po, sir. Ah, magandang araw po sa ating mga host, sa ating mga tagapanood sa Sumbong N'yo Aksyon Agad. So, narinig ko nga, sir, yung ah, ating ano, ating complainant, sir. Ah, pwede natin, sir, ah, papunta, tatawagan ko, sir, yung ating complainant. Meron akong number, sir. So, ipupuntahan natin, pa, papuntahan natin, sir, sa opisina para, sir, ma-action natin, sir, kung ano yung pwede natin gawin, sir.
Okay, ta ayan, ang maganda, no?
Aksyon Agad!
Mabilisan natin na mabigyan ng uh, aksyon.
Mabilis yan. Action.
At baka sakaling ma, ay, may tinatawag sila yung isa cyber patrol nila, no?
Yes, sir.
Baka mahanap pa nila itong Gold Sun Construction, ano?
Oo.
Kung hindi pa nakadown yung system nila.
So, oh, Mister Ambrosio, ah, nadinig
Yes, sir. Ah,
Yes, sir.
nyo naman yung ating resource person, si Major Calosa. Kung maaari po, magkita na po kayo ngayon sa opisina niya. At para mahinga na kayo ng mga affidavit nyo, salaysay nyo, at saka yung mga ebidensya na pwede nyong ibigay po para ma-aksyonan na po natin ito.
Opo, sir.
Yun, ah, medyo, saan ba eksakto, Major Calosa, yung opisina nyo dyan sa may, kwan, sa may Tarlac?
Tarlac.
ah, ang aming opisina po, sir, ng Tarlac ah, Provincial Cyber Response Team ay naka-allocate po sa Camp Macabulos po sa Tarlac Police Provincial Office, ah, San Vicente, Tarlac City po.
Yes.
So malapit lang po sa kanya yun.
Okay, malapit lang yan.
So pwede po natin kaming mapuntahan po ngayong araw na to para po ma
Malapit lang yan dito sa location ni Mister Ambrosio. Sige, Mister Ambrosio, at uh, huwag niyo pong ibababa ang linya at uh, kakabibigyan, kabibigyan kayo ng Action Center ng iba pang mga impormasyon upang uh, makapunta kayo sa opisina nitong si Major Calosa dyan sa may uh, Camp Macabulos. Pero bago po yan, baka may panawagan ka po, Sir uh, Ambrosio, no?
Opo, sir.
Doon sa inyong nirereklamo at baka sakali pong nanonood ng ating programa.
Ah, yun lang po, kung sakali po na maibalik niya po yung binayad, kasi na pumasok po sa bank account niya, ah, wala naman po magiging problema. Kung maibabalik lang po yung perang ibinayad po sa bank account niya sa Metrobank. Yun lang po yung inihiling ko.
So, yun lang, yun lang pala ang kahilingan niya, no?
Oo. Tama.
Maibalik uh, ng buo, ano, siyempre, yung pera na
Ibalik.
Opo.
ibinayad niya. So, okay, maraming salamat po sa pagtitiwala at uh, ganun din siyempre sa ating resource person, ano, si Major Ruperto Calosa. Basta pakibigyan mo lang kami ng ano, no, ng uh, pictures or videos ng ginawa niyong pag-assist dito kay Mister Ambrosio ng Tarlac City.